Ngayong araw nga, sobrang boring ko, napaisip ako, kaya na lang ako kay lalamove. Dahil kay lalamove, nakagala ka na, kumikita ka pa. Pero bago ang lahat, kailangan ko muna magpagas dahil paubos na nga ito. Saktong-sakto, pagdating ko, walang nakapila, kaya sinalaksakan agad ni Kuya. Agad pa ni Kuya, para daw punong-puno, walang labis, walang kulang. Kaya nagbigay na ako ng 200 para matapos na. Baka lumagpas pa ang kanyang pagkarga. Pagkatapos nga natin magpakarga, hanap tayo kagad ng mga available na booking para tayo makapagsimula na. Hindi nga tayo binigo, nakakuha tayo agad ng booking, kaya puntahan na natin. Saktong-sakto pagdating natin, nakaabang na si ma'am kaya hindi na natin kailangan tumawag. Agad din natin pinicturan para mahatid na dahil malapit lang to, 2 kilometers lang ang layo. Ay konting pabor pala si ma'am, konting bilis lang daw kasi kailangan daw ng classmate niya. Sabi ko nga ni ma'am, ilipad ko na lang para mas mabilis at wala nang hintuan. Ang sabi ni ma'am, bahala ka sa buhay mo, malaki ka na. Charot lang. Pagdating nga natin sa drop-off, agad-agad natin sinwipe yung aray, tinawagan na natin si ma'am para makuha na ang kanyang parcel dahil gym nga daw ito. Habang nag-aantay, naghahanap na ako agad ng ating i-pick up mamaya pagkatapos ng drop-off natin para hindi sayang oras natin kakaantay ni ma'am. Ilang minuto ang pag-aantay, andito na rin si ma'am, kinuha ko na niyang parcel.
51 po.
Haba 51 ma'am. Thank you.
Salamat po.
Nagpasalamat ng bawat isa kaya booking complete. Proceed na tayo sa pangalawang booking natin. Hello po, lalamove po. Saan po banda?
Building sa may coffee shop po.
Coffee shop? Naguluhan nga ako dito dahil wala akong nakitang coffee shop. Buti na lang pinuntahan tayo ni sir. Kaya nakuha na natin ang parcel niya. Parang galit na nga si sir dahil sobrang init din. At ang sabi ni sir, doon na daw sa drop off ang bayad. Kaya agad-agad natin pinicturean ang kanyang parcel para makaalis na. Pagdating nga natin dito sa drop off, tinawagan na agad natin si sir. Para hindi na tayo magantay ng matagal. Ilang minuto nga, lumabas na kagad si sir at tinanong kung magkano.
Magkano, ma'am?
5-4. Dito nga, hindi pala nakadala ng pambayad si sir, kaya pumasok muna siya uli at ihatid na lang daw niya ang bayad. Naka-delivery complete na pala yan, kaya nasa kanya na yun kung babalik siya o hindi. Habang nag-aantay nga ako sa bayad ni sir, mayroong babaeng lumapit sa akin. Akala ko pogi ako. Kung anong kailangan niya, yung pala may inaalok pala siyang babae. Kung gusto ko lang daw. At sabi ko, gusto ko lalaki, hindi babae. Hindi ko na nga sinama yung paglapit nila sa akin. Dahil isang respeto na rin yun para sa kanila. Ilang minuto nga, dito na rin si sir. Inabot niya na rin yung bayad sa akin. Kaya alis na tayo para makahanap pa tayo ng ibang booking. Sa pick up na to, dito ako pinahirapan. Pinaikot-ikot pa ako ni sir. Pero dito lang din naman pala kami magkikita. Dito nga, nagkatanungan nga kami ni sir at
Na ano, sa may gitna ng video, parang pwede.
Parang ikaw ngayon nakikita ko dun sir, nakatayo, bit-bit to.
Oo, yun na nga yun.
Ilang segundo nga, nakangiti na si sir at nag-ayos na kami. Kaya picture daw muna bago alis. Para sigurado si sir. Paalala pala ni sir na nasa drop off na ang bayad. Kaya po, go. Pagdating nga dito sa drop off, tinawagan natin agad si sir para makuha niya na yung parcel niya. Kumuwi pa nga dito si kuya. Ay, char. Andito na nga rin pala si sir. Sabi nga ni sir, keep the change na raw. Para meron daw pambili ng tubig. Sobrang init.
Andito na nga tayo sa pick up, tinawagan natin agad si ma'am, pero hindi rin siya sumasagot, kaya konting antay na lang tayo. Panitawag na tayo ni ma'am para sagutin niya, hindi talaga sinasagot. Ilang minuto nga pag-aantay natin, tinawag tayo ni ma'am, kaya sinundan natin yung tumawag sa atin dahil andun daw ipapadala niya. Nang makita ko yung ipapadala niya, parang kinakabahan na ako agad dahil sa tingin ko mabigat talaga to. Nung binuhat ko na nga yung ipapadala ni ma'am, sobrang bigat talaga dahil ang laman nito, sabon tsaka popcorn, kaya pa naman ikarga, kaya hindi na natin pinapalagpas. Sa parcel na ito, nahirapan ako magtali dahil nasa taas yung motor. Pawis na pawis ako pagkatapos niyan. Papunta na nga tayo sa drop-off. Sa wakas, andito na tayo. Tinawagan na rin natin agad si drop-off para malaman niya, andito na tayo. Ilang minuto nga, andito na rin si ma'am. Nagpakita na rin sa wakas. Pagdating nga ni ma'am, dami niyang tinuturo. Tinulungan ko lang din siya pagtuturo para matapos na. Doon ko lang daw sa dulo ihatid. Sabihan ko lang si ma'am na barya lang ibabayad niya dahil wala tayong panukli.
Ay, wala kayong barya, ma'am? Wala akong barya niyan, ma'am.
Buti nakahanap si ma'am ng barya sa katabi niya lang. Yun, nagkabigayan na, all goods na lahat. Kaya bigyan natin ng magandang rating si ma'am. Pagdating nga natin sa pick up, agad natin tinawagan si ma'am para makuha na yung parcel. Pero hindi sila sumasagot. Hindi nga tayo tumigil sa kakatawag hanggang sa sinagot ni ma'am. Pero ang sabi ni ma'am, pasok lang daw tayo sa loob. Kailangan daw natin mag-log sa kanyang logbook monitoring para makuha natin yung parcel. Pagpasok na natin, mukhang hindi pa nakaready yung parcel.
Kay Sir Carl po, kay Ma'am Jasmine.
At ito na nga, sabi ni ma'am, magantay lang daw muna tayo. Sa tagal natin pag-aantay, sa wakas, andito na talaga. Sa ibang pick-up, wala silang pakialam kung gaano katagal mag-antay yung rider. Lumabas na nga ako rito, na mapicturan na yung parcel at mahatid na natin. Pagdating nga natin sa drop-off, tinawagan natin agad si ma'am. Saktong-sakto, nakatumbok agad yung address nila sa mismong drop-off natin. Saktong-sakto at andito lang si ma'am sa may pinto. Nagkaabutan na naman kami ni ma'am, kaya all goods na. At ang sabi ni ma'am, keep the change lang daw. At dito na rin nagtatapos ang ating episode.